What's up mga kabebs? It's me, Rick. Welcome to my mini vlog, Arat na. Time na yan, nagpe-prepare pa lang kami dyan ng mga food dyan. Doon nandito na yung mga pinsan ko, sila mga first cousin ko. Yung mga anak na kapatid ng mama ko. Ang si Leah, wala naman pabisi-bisi ako niyan naglalakad na pupunta ka na Tita Richen dahil papunta na nga kami doon sa Rawis. O, diba? Mga artista yan, palakad-lakad sa ano, highway. Tinitignan na lang ng mga dumadaan. So, ayan, pa-flex lang ako nakakasuot. O T, for Remy.
What?
So, ayan guys, pakiskis mo na outfit check.
Outfit check.
Yan, naka-sleeve ako na neck, turtleneck, black. And nakakwintas na karelo pa yan. Yan, si Raven, sinusuotan na nga ng sapatos dahil nga baka mat matunok lang sa Rawis. Alam mo naman. Nako dyan naglalakad na dahil naiwanan ako nila. Papunta na ako niyan doon sa pinakadulo. Diyan naglalakad na nga ako dyan. Pina-fast forward ko na, ikinakat ko na yung video dahil malayo-layo pa na akin na rin. So sa mga time na yan, dyan lang ako ano, Javier. Javier ng tabahon ng mayaman ng Igot. Lalakad na nga ako niyan. Grabe ang dinadaanan ko. Sobrang matunok. Kung wala ko tsinelas, patay ang paa ko niyan. Pang swimming nga ba talaga guys yung suot ko dyan? Yung outfit ko dyan pang swimming nga ba? Comment na kayo. Ano yung dinadaanan ko? Medyo hindi pa mataas yung dagat kasi medyo maaga pa naman. Mabuti naman kasi maaga pa kasi mamaya pag dumaan ako dyan ulit, malalim na yung dagat na yan. Yan na yan. Flex-flex lang ako sa tamang daan, dinalakaran ko lang. Siyempre titingin tayo sa dinadaanan natin, yung ba tayo naman o. Plus, yun, makaka-checkpoint ko ng three point na dulas. Pero actually, di naman ako dyan nadapa. Hindi naman ako dyan nadulas. Hindi nga isang kasama ko, no. Ang bilis niya maglakad kahit may mga dala na siya. Nahihirapan siya. Ako wala. Payahay lang. Sana, uy. Ganyan no, ang banda ng araw. Tapos mamaya-maya uulan. Ang swerte naman ng mundong ito. So yun guys, pupunta na ako dyan dahil ang dami kong basura, no? Minsan may makikita ka mga ganyan, pwede pa magamit, pero hindi natin yung kinuha. Ito ngayon dito guys, may, nak may nakita po isang bilog. Especially, it's a egg. Akala ko may laman. Pero nung pinulit ko hanggang ano, wala na palang laman, butas na ba? <laughs> A prank! So ayun, patuloy tayo paglalakad, pupunta din sa kanila. Fast forward natin yan, eh, pembang pa na sinapay nila. Ayun na po sila, nakikita na po natin, natatanaw na po natin. Wala pa na yun na guys, may nadawalan tayo dyan na tao, natutulog sa ilalim ng bato, hindi natin nakita, hindi natin na-video. Ito na sila, lilipat lang daw kasi medyo madulas dito na part. Kaya na yun na nga, nakapag-prepare na kami.
Ito na pala yung lolo ko, then yung asawa ng kapatid ni Mama na lalaki. Pero na pala si Tita Risa ng maipapaksiw na isda. Yan yung asawa niya, nagpe-prepare na din para sa kahoy na iluluto. Yan, nagluluto siya ng pansit niyan, guys. Nuwanan niya muna yung mga manok, gulay, mga lamas, sibuyas, paminta, bawang, gano'n. Hindi na natin na-videohan. Actually, hindi mo papa, hindi mo papaiwan yung Magic Sarap. So, yun naman si Tita Risa, medyo haggard na. Pas kit-kit lang. <laughs> Yan na pala si Jericho, yung kapatid ko din yung umagad ni Mama. Ito na nga excited na inaabangan ko yung tuyom, guys. Sabi ko nga sa sir, yung tuyom at saka yung sisiyo, sarap. Grabe. Pala si Raven, kumawa na ng spaghetti, nagugutom na daw ang siya. Ang dami nagsisigaw, ang sarap yun sa may suka, tas maanghang-anghang, ang sarap. Nabidyo na kumakain ako niyan, guys. Grabe. Super nakalimutan ko yung mga video sa sobrang sarap na busy ako sa pagkain. Ayan, ito yung mataba din, kahit maliliit lang, mataba siya, guys, promise. Wala akong masabi, sobrang sarap pa naman ng tuyom daw na marami suka. Tapos, marami yung kalamansi. Grabe, sobrang sarap, solid. Forward lang natin, medyo mahaba kasi itong video na to, guys. So ayan guys, nandiyan na pala si Mama, si Tita Risa at si Ate Rose. Sila yung nagana ng tuyo. Dito yung buong pamilya nila. Pamilyang Batikin, Perez. Andiyan po si Lolo kumakain ng mga tuyo, ng mga sisi, pantion, ganon yung tawag sa amin. And of course, di mawala yung kamoteng kahoy bilang hoy. Amin na yung guys, grabe. Tapos yun yung may, may orange. Yan yung ano, kamatis na may. Yung guys na may suka. Sobrang sarap yun ng pansit. Grabe. Mm, yan, sarap na na to yung guys. Solid. Dating spaghetti. Ay, asawan si Tara Jen. Sige, Papa Elben. Yan guys, sobra solid. So yun lang guys, nagtatapos ang video. Bye-bye!